Okay mga boss, at nandito na nga tayo sa may Santa Maria, San Pablo, Laguna. At yan yung overpass na sa kasalukuyan ay ginagawa pa rin. At may bagong update dito. Dati yan ay mataas. Mataas. Dati yan ay mababa. Tapos hanggang dun pa lang yan. Pero ngayon ay mataas na yung kanyang tambak. At yan yung ating bagong update dito. Tapos doon ay mataas na din. Dati yun ay mababa. Ibig sabihin ay ito'y minamadali. Ibig sabihin ito ay paspasan na rin ang paggawa para magdugsong na din yung sa may Soledad. Doon ang Soledad sa may bandaron. Tapos ari naman ay yung papunta doon sa may Santisimo Rosario. Na mamaya ay susubukan din nating pasukin. At ito muna ang ating i-update ngayon dito sa Santa Maria na ay marami nang bago dito. Tagal-tagal din natin tong hindi napuntahan. Kaya ngayon ay tingnan natin sa taas ang itsura kung anong itsura na.
Yes, good day mga boss. Ang i-update naman natin ngayon ay itong Barangay Santa Maria, San Pablo, Laguna. At ito ay dito lang matatagpuan sa malapit sa tabi ng bypass road ng Alaminos to San Pablo. So magko-cross sila itong bypass road ng Alaminos to San Pablo. At yung huling update nga pala natin mga boss ay dito sa may San Isidro, San Pablo, Laguna. At nakunan natin to magandang karsada na to na yan ay expressway. At hindi lang natin nakunan itong Santisimo Rosario, itong dito sa may gitna na to. At siguro naman ay kayang abutin niya ng lipad ng drone, matatanaw yan pag pinaliparan natin dito sa may Santa Maria. At dun nagpalipad din tayo dito sa may San Isidro ay inabot din yan. Kaya dito naman tayo magpapalipad ng drone dito sa may Santa Maria na nakokrosan nitong Alaminos to San Pablo Bypass Road. So dito lang tayo pumosisyon. At katulad ng dati, para lang hindi po kayo maligaw at malito, tayo po ay ang landmark natin ay Mount Banahaw. Yan. Yan po ang ating landmark lagi para kung sakaling kayo ay taga malayo, ay nalalaman nyo kung ano yung aking binablog at kung saan. So yan po ang ating SLEX TR4 Laguna o Batangas to Quezon Province Expressway. Papunta po yan ng Lucena City, Quezon.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Okay mga boss, at itong direksyon na to ay papunta diyan sa may San Pablo Interchange o diyan sa may Soledad, San Pablo, Laguna. At ang sitwasyon ay ang buhos ng semento ay diyan pa lamang sa may Soledad, bago dito sumapit sa may overpass ng Alaminos to San Pablo Bypass Road. Yan pa lamang po ang update dito sa may Santa Maria, San Pablo, Laguna. At tayo naman po ngayon ay nakaharap na sa direksyon ng papunta ng Tiaong Interchange o diyan sa may huling update natin sa may San Isidro, San Pablo, Laguna. At matatanaw din natin dyan ang Santisimo Rosario, San Pablo, Laguna.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're We're gonna be two hearts running wild.
Ganda na nito. Hindi lang talaga tayo makapasok doon sa may Santisimo Rosario. Kita ko kanina may lumabas doon sa may diretsuhan doon. Eh tapos nung makalabas ay isinara uli yung yung pinaka-barrier. Kaya sure ako hindi tayo makakadaan. Kaya ang gagawin ko ngayon ay didiretso tayo, pupuntahan naman natin yung San Pablo to Alaminos Bypass Road. Ito lang yung madadaanan natin to papunta doon. Kaya nakakadaan pala dito oh. Sa may Soledad. Nakakadaan pala doon. So, pwede sana tayo doon pumunta. Pero dito muna tayo sa may bypass road ng Alaminos to San Pablo. Ikutan ko lang to saglit. O siya mga boss, maraming salamat sa panonood ng video nito. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ulitin lang natin to. Siya, bye-bye, bye-bye mga boss. Sunod na video ulit.